Burol ng kanyang mag-ina ang sumalubong sa isang balikbayang padre de pamilya sa Candelaria, Quezon. Ang mga biktima kabilang sa mga nasawi sa bangga ng tren at AUV nitong Huwebes. Nakatutok si JP Soriano.
Malungkot ang pagbabalik ni Joey Caraig mula sa Amerika. Ang asawang si Nancy at anak na si Paula, nasawi ng mabangga ng tren ang kanilang sasakyan sa Candelaria, Quezon nitong Huwebes. Magdedebut pa sana si Paula sa Agosto.
Alam ng Diyos kung sino ang tama at mali. Ngayon, ang ano lang nga doon, yung mga sign nila, dapat yun ang ayusin para hindi na uling magkaroon ng ganyang sakuna.
Nasawi rin sa naturang aksidente si Kezia Nicole Bolus, 5 taong gulang at pamangkin ni Nancy. Magba-birthday sana ang bata sa May 16.
Namimiss ko siya ng sobra at saka mahal na mahal ko po siya. Hindi po namin siya makakalimutan.
Nananawagan ng tulong ang pamilya Karasig. Delikado pa raw kasi ang dalawang anak ni Joey at kailangan madala sa ospital sa Maynila. 9 naman ang sugatan sa aksidente. 3 sa kanila malubha pa rin ang lagay. Dasal ng kanilang mga kaanak, makaligtas sila at wag nang maulit ang ganitong trahedya. JP Soriano, nakatutok, 24 oras.